Lina? Guys, share ko lang to sa inyo. Dito sa amin, yung, yung palay namin, kaawa-awa guys. Ito guys, na bago tinanim namin, simula nang itinanim, hindi nakaranas ng tubig. Guys, sobrang nakakaawa talaga dito sa amin yung palay. Ayan guys, yung bunga is ganito lang. Ayan oh guys. Oh. Yung bunga ayan lang. Saka yung lupa guys, eh, sobrang, ayan oh. Maano na? Ano ba ang tawag nito? Malalaki na yung biak. Yung lupa talaga guys. Wala na. At ngayon guys, ang aming palay, maliit lang ang ani. Sasabihin pa ng mga mayayaman dyan na yung bigas ang mahal-mahal. Hoy, putang ina nyo. Kayo yung magtanim ng palay, kami yung bibili. At kami yung magrereklamo. Gusto nyo ba yon? Ha? Kung makapagsalita kayo para kayong walang puso. Tingnan nyo naman yung palay namin. Wala nang kabuhay-buhay, putang ina.
Na.
So guys, talaga nakakaawa dito sa amin.
Inanod ka karabaw. Ha?
Pero naka-minutes guys.
Gaano tiya?
One usa.
Pero naka-minutes one.
One and fifty-six.
Kaya guys, sobrang nakakaawa talaga dito sa amin. Kasi guys, yung palay namin talaga is luging-lugi kami. Dito po yan sa Samar.
Ayaw gad din susun ka nila.
So ayan guys, yung lupa dito eh malalaki yung biak. So ayan. Sobrang nakakaano talaga dito guys. Sobrang init na dito sa Samar guys. Kaya yung palay namin, ayan, wala na guys. Wala, luging-lugi kami. Ayan. Malawak na yung ginapas namin guys. Wala. Wala nang ano. Wala kaming maraming maaani ngayon. Yeah.
So ikaw, nanon, sana, nanonood ka ng video na ito. Para magkaroon ng kwenta yung panonood mo ng video na ito, i-follow mo. Bukas magkakaroon ka ng bigas. I-follow mo ang video na ito at bukas na bukas ng umaga paggising mo sa pintuan mo may bigas, ha? Tandaan mo yan! Ito, ano man. Tingin nyo guys, hindi kayo maaawa nito. Pakita ito. Sige. So sa totoo lang guys talaga, yung gastos lang yung malaki dito. Dito sa amin, sa Samar guys, sobrang init. Kaya yung lupa matigas at biak na. Malalaki na yung biak guys ng, ng lupa dito. Kaya yung mga palay guys, eh, hindi nakabunga ng masyado. Maano yun talaga guys yung tubo nila. Hindi kagaya nung nauulanan sila. Ito kasi guys, simula nang itinanim, hindi po nakaranas ng tubig. So kaya mahina yung tubo nila at saka yung pagbunga nila guys sa sobrang init dito sa Samar. Ayan, tingnan nyo naman guys yung lupa dito. Sige, sige, dyan, pakita natin. Tara na kami.
Five.
Sige, sige na. Sana guys, itong video na ito nagustuhan nyo na pinabidyo ko talaga itong palay namin na walang masyadong bunga. So sobrang lugi talaga kami guys. Gastos lang yung malaki dito. Ewan ko lang kung umabot ng isang buwan to sa pagkain namin. Pero sa tingin ko guys, hindi. Kung kayo, mayaman kayo, huwag niyong sabihin na masyadong mahal yung bigas. Kasi kami na nagtatanim ng palay, kung wala kami, wala kayo. Ha? Tandaan nyo yan. Papatulpo ko kayo. Sige, please. Ano? Tara na kami.
Six. Ngadi. Hari.
Ora demonyo.